Good morning, mga lodi. Ngayon, Lods, ay susuroy-suroy na naman tayo sa ating garden, Lods. Eh, check na naman natin yung mga bunga-bunga ng ating mga gulay ba. Kaya matagal naman hindi tayo naka-update sa gulayan natin, Lods. Ito, tumanda na talaga yung okra natin ba. Tiguang na siya masyado, Lods. Paminsan-minsan lang siya magbunga pero madali din maglaki. Oy, itong talong natin, Lods. Oh.
Wow.
Dami ng bunga ba. Madami ang bisis na din tayo nagulay ito ating mga gulay, Lods eh. O, tingnan naman nyo, oh.
Wow.
Pero mainit talaga ang panahon ngayon, Lods ba? Siguro yung mga bunga niya humihiwi siya ba?
What?
Kasi masyadong mainit itong okra ko, Lods, oh. Humihiwi na talaga ba yung napipiko na ba? Kasi mainit masyadong panahon, Lods. Nainitan siguro ba? Kaya dito, check na naman tayo dito sa ating mga alugbati, Lods, eh. Yung mga bagong tanim na alugbati, Lods, oh.
Wow.
Na nalinsing na rin ba? Dumadami na rin yung dahon niya ba? Tumataba din ba? Kahit walang abono yan, Lods, eh. Organic yan ba? Yan, Lods, oh. Pero na nakita ko dito, Lods, oh. Yung manok pala ni Busing, Lods, naluluya ba yung Yung walang-walang kusog ba?
What?
Sinisipon kasi, Lods ba? Kasi palipat-lipat yung kuan ng panahon natin ba? Ulan init ba? Pero dito, Lods, parang mamamatay na, Lods. Kaya tinira ko na, Lods, oy. Kinarito ko na, Lods, oh. Sinugba ko na sa baga man. Nasa sumisiga-siga na kalayo ba? Yung apoy ba? Para hindi na masayang, Lods, eh.
Dito.
Hindi na natin hintayin na mamatay pa, Lods, kasi wala nang lasa ba? Kaya sinisipon man yan, Lods. Sabi ng busing namin, nakatayin na. Kinatay na namin, Lods, eh. Dito binali-bali na namin ito, Lods ba? Para hindi din masunog ba? Yan, oh.
Wow.
Oh, sarap naman talaga ng dagway ng ating sinugba, Lods, eh. Yung parang litson din ba, oh. Pumupula-pula na rin yung panit ba. Kaya dito, Lods, pagtingin-tingin ko dito, parang luto naman talaga, Lods, eh. Kaya binitbit ko na, Lods, eh. Kaya magkain na tayo ba.
Wow.
Dinala ko na doon sa misa, Lods, eh. Kaya makasugon na yung habab ko ba. Yung isa lang sa atin, Lods, yung isa, Lods, bigay na kay Busing, eh.
What?
Kaya para makatikim na siya ng manok niya, Lods, eh. Ito, Lods, ah, marami man din tayong ulam, Lods, oh. May gilatan tayo dyan ba? May dinuguan, oh.
Wow.
Tsaka may ginamay din tayo dito, Lods, eh. May tuyo din, Lods, oh. Yan, yun, litson natin, Lods. Kaya susugod na tayo, Lods, eh. Habab-kubkob na tayo nga, Lods. Thanks, Lods.